Hello mga idol, mga guys, muli magandang araw sa lahat. No, muli na naman tayo naglalakbay dito sa Bandatakas. At naalaala natin na mayroon pa tayong mga ilan na nakakalimutan na mga dapat malalaman ninyo na mga benepisyo, no, ng mga herbal, halaman man o anong klase, ugat-ugat, damo, damo o kahoy-kahoy. So nandito tayo mga guys, mga idol, sa dahilan na may naalaala tayo at lagi nating dinadaan-daanan ito. So medyo mahaba-haba ang, ang video natin ito. Ah, panoorin ng mabuti at mm, ipapatapos yung video natin, tapusin talaga, no, at unawain yung lahat nating mga sinasabi kasi nga medyo mahaba-haba to mga guys, mga idol, no. So dadako tayo dito sa niyog, no. Ito, yan, niyog. Yan. Kaya nandito tayo sa niyugan, yan. So huwag kayo magtaka kung may nag-iingay sa paligid natin kasi sa kabila may ano, kabilang dako ay may nagkukupra, no. So mga idol, so nahahagip ng video natin yung nakaraan na duhat, no. Yan, duhat, yan. So na ano natin yan, napresenta na natin, naipresenta na natin yung benefits ng duhat, no. So ngayon ay dadako naman tayo sa niyog, no. Yung niyog kasi mga guys, no, sa totoo lang, maraming benepisyo na makukuha dito maliban na mapirahan, mapagkitaan, ang niyog talaga number one, no. Bakit? Una, pagbuko pa lang siya, pwedeng ibuko salad, pwede bukayo, yan, ano pa, maraming mga paraan sa buko, kahit sa mga pagkain, hinahalo ang buko. So ganun din pag medyo uh, paedad na siya, yung bunga niya ng niyog, eh di ano pang uh, mangyayari doon, di nagiging kwan siya, nagiging kupra na, o mapirahan na siya. So mga idol, mga guys, ang benefits ng buko, una, uh, gamot. Gamot ito, ang tubig niya. Pag tuwing madaling araw, tested na tested na to. Gamot sa U T I at gamot sa uh, mga kidney stone, no. So nais ko lang ipaliwanag at uh, uulitin sa mga lahat ng mga pinopos natin na pampaunang lunas lang to, ha. Hindi siya talaga na Uh, talagang totally gamot siya. Pero kung sakali na hiyang, talagang nakapagaling siya. Pero pag hindi hiyang, ano pang kailangan? Magpa-doktor ka na. So, ibig sabihin, tuwing madaling araw na hindi ka pa nakapagdura, hindi ka pa nakaihi, at hindi ka pa nakakain, uminom ka ng isang basong tubig ng buko. So, ibig sabihin, tuwing umaga, iinom ka niyan, kukuha ka ng buuhin mo sa pagpakuha o pag, kung wala ka man niyugan, magpabili ka ng buo, mga ilang piraso, para sa ganon, tuwing umaga, may gagamitin ka. Tuwing umaga, isang buko ang bubuksan, isang baso ang budget na iinumin. So tuwing umaga, yan ang gamot ng kidney stone, no? Iba nga, nag-aihi na ng dugo, no? Pero sa atin, di pa natin naranasan yan, umihi ng dugo, no? Mayroon din tayo niyan. So yan din ang inaalalay natin. Siyempre, walang-wala nga tayo. So pangalawa, yung U T I, no? So kung ano pang mga paliwanag dyan, hindi na natin pa, uh, paikot-ikutin kasi napakahaba ng ating mga kwento dito, no? Eh, para makumplito ang pag-unawa natin. So ano pang mga benepisyo sa buko? Oh, pag mm, halimbawa ang isang hindi maiwasan na hindi tayo makapadagat, no, di ba? So ibig sabihin, number one ang buko na malasipon, yan ang i-apply mo kung masalabayan ka. Anong salabay? Ano ba yung salabay sa ano? Ang tawag diyan eh jellyfish, no? Jellyfish lang ang tawag diyan eh. Kabuuhan jellyfish, pero maraming klaseng jellyfish. Pag masalabayan ka saan mang parte ng katawan o hindi ka lang mapuruhan, kasi bawal pag napusod ka, napulso ka. Pag hindi ka lang napuruhan, maaagapan, at kung sa tabing dagat may mga uh, niyugan o buko man, kailangan ma-applyan agad ang pasyente ng malasipon na buko. Ano yung malasipon? Yung parang sipunin pa lang yung laman niya at kasama ang tubig niya, ipainom bago i-apply. Parang napapawi at nawawala ang kirot ng jellyfish na yan o salabay, mga guys, mga idol. Number one ang buko. So ano pang mga benepisyo ng ano niyog? Ha? Maraming pwede paggamitan ng niyog talaga, no? Maraming benepisyo, maraming nakakatulong siya. Pero oh, baka yung iba dyan may alam na to mahigit pa dito sa nalalaman natin, no, di ba? Pero ang nalalaman natin ay hanggang dyan lang mga guys, no? Hanggang dyan lang siguro. Pero may mga bagay na bawal ang niyog. Anong bawal, no? Magkakaroon ka ng sakit na mismo siya ay hindi makakagamot sa iyo. Ang niyog. Bawal na uminom at kumain ka ng buko pag nainitan ka at napawisan ka. Kasi pag Nakainom ka, di bali kung uminom ka lang, huwag kang kakain ng laman. O di bali kakain ka ng laman, huwag kang inom ng tubig niya. So pag ipinagsabay mo yung dalawa na yan, laman niya, tsaka tubig, lalo na mga, mga ten A M, eleven A M hanggang ano, tanghali, uminom ka, nagaling ka sa initan, mag-ingat ka, idol. Mga guys, mag-ingat kayo. Kasi bawal na bawal yan. Magkakaroon kayo ng tawag nito, L B M o magsusuka or basta lahat ng mga sakit nandiyan na. Ibig sabihin, ang sakit na ma-encounter mo, yung sakit ng tiyan, pagsusuka at pagdudumi. Anytime yan, pag hindi ka mahabol sa, sa doktor o sa hospital, wala nang ano yan, wala nang lahat ng mga sinasabi natin na mga paunang lunas, hindi na maka, hindi na siya makakapigil niyan. Kasi ang tawag yan sa amin, yung magkakaroon ka ng uh, kolebra. Yan. Yung sabi ng El Tor, no? Kung baka hindi man siguro bawal to, pero banggitin na lang natin para maunawaan ang tungkol sa magiging perwisyo mo kung ikaw ay uh, iinom at kakain ng buko na galing ka sa initan, mga guys, mga idol. So yan lang siguro ang ating benepisyo na i-presenta sa inyo tungkol sa niyog, no? Malaking tulong ang niyog, malaking tulong, pero uh, magkakaroon ka ng sakit kung hindi mo inilagay sa tamang uh, oras ang pagkain mo ng buko. Kailangan yung hindi ka nainitan, no? Hindi ka naiinitan, pwede kang kumain. Pero pag once na galing ka sa initan, tumabas-tabas ka dyan o ano mang ginagawa mo sa initan, mga ten, eleven A M hanggang tanghali, ingat. Ingatan nyo talaga mga guys, kasi number one tested yan. Baka magkamali ka, kukunan ka ng buhay ng niyog. Yan lang masasabi ko. Sana napakahaba na talaga ng ating pagbibideo. Naway i-share, i-like, i-follow yung ating pagkuhan para uh, video ito para ma malalaman din ng iba ang mga benepisyo nito at ang bawal. So maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so much and bye bye. God bless. Thank you for watching.